Okay, bye-bye.
Bye-bye. Yan. So mga kainags, ano, aalis uli yung mga bisita natin. Pupunta naman sila sa West Edmonton Mall kasi magsiswimming daw sila doon. Nako, buti pa sila ma, magsiswimming.
Oo nga.
Tayo hindi pa tayo nakaswimming doon sa ano ha, sa West Edmonton Mall, no? Mga kainags, ano?
Gusto ko naman
Eh, yung mga bisita natin, alis sila. Yon. O, di ba? Tama-tama, buti na lang yung panahon natin ngayon ay maaliwalas, hindi katulad ng mga nakarang araw na maulan, mga kainags, ano?
maaliwalas na. Makulimlim pa rin, pero
So yung mga bisita natin, naka ilang araw na sila rito. So araw-araw, ang dami nilang napupuntahan.
daig ka pa.
Daig pa ako, mga kainags, ano, kasi napakagaling talaga at napakalakas ang loob nung mister nung pinsan ni Mahal na Reyna. Grabe. Nakapag-drive sa downtown, nag-park sa Rogers Place. <laughs> Samantalang ako hindi ako makapag-drive ng maigi ron sa downtown, ano. At hindi rin ako makapag-park doon dahil nga sobrang grabe. Sabi nila, ba't di ka makapag-drive doon? Ba't di ka makapag ano? So sabi ko, eh ganun talaga eh. <laughs> Magkaiba tayo eh. <laughs> Spring, summer,
Winter, or fall, tuloy ang buhay sa Canada.
Ang bihira. So ngayon, magsiswimming nga sila sa West Edmonton Mall. Tayo hindi pa tayo nakaka-swimming doon, mga kainis, ano? Patingin-tingin lang tayo doon, no? Ang bihira, no? So anyway, ganun talaga, no? Mga kainags, ano? Yeah, so ini-enjoy nila araw-araw. So ilang araw pa sila rito. Grabe. Meron kasi silang ano eh, mga booklets. Ah, andito na, nakapasok na yung dalawa nating aso kasi pinalabas natin to. Pag nandito sa sala yung ating mga aso. Ano? Ay, yung mga ating mga bisita. Yeah, so pinapasok na natin.
Ano na naman inaamoy mo?
Ano ha?
May inaamoy siya.
Ano, gusto mo mag-swimming tayo sa ano ma? Gusto mo mag-swimming tayo sa ano, West Edmonton Mall?
Ay!
Gusto mo mag-swimming tayo minsan?
Mahal doon.
Ha?
Hindi ka pwede doon.
Ay, akong bahala ron sa sagot ako doon, ha? Ano?
Mahal doon. Hindi ka pwede doon. Pag mahal, hindi pwede.
Hindi, sagutin ko akong bahala. Magkano ba bayad doon sa ano?
Pang ano ka lang, pang ilog o kaya sa lake. Yung libre.
Magkano ba ron? Magkano ba doon sa ano?
Libre. Hindi ko alam.
Ha? Tanungin mo tapos sunod tayo naman. Ayan, ha? <laughs> Woo, nako.
Ay, bakit nag-aaway na naman?
So mga kainags, ano, meron akong ano ngayon, meron akong iniindang gout dito sa kaliwa naman, dito sa sakong. Yan, kung naalala nyo dati doon sa mga previous na vlogs natin, doon sa mga matatagal nating viewers, ay meron akong ganyan na dati na hindi ako makalakad every year. Dito naman sa kanan yun eh. Dito. Sakong. Pero ngayon lumipat naman sa kaliwa. Pero hindi naman siya katulad ng dati na sobrang sakit talaga. Nandoon pa lang siya sa stage na nagsisimula, na hindi pa siya nagtitrigger talaga doon sa pinaka-maximum level niya. So kaya ngayon, eh, paika-ika muna ako maglakad, inaalalayan ko. Papakunin ko kay Mahal na Reyna yung ating saklay maya-maya ng konti.
Kunin mo na, hindi ko alam doon.
Ha? O sige, ako nakukuha.
Hindi na kinuha.
Pag inutusan kita, iniirapan mo talaga ako pag inutusan kita.
Magdadasal na.
Nakakalakad pa naman tayo eh.
Ay, teka, nakabukas yung pinto. Baka hindi nila.
Marami kasi nagsasabi, kaya daw umatake na naman yung gout ko, eh hindi na raw ako nakikitang sumasayaw sa mga vlogs ko. Yeah. <laughs> Abay sige, sabi ko eh sige, kung yan ang magiging dahilan para gumaling yung aking nararamdaman sakit na gout, eh sa kaliwang paa ko eh sasayaw tayo mga kainags. Eh, ganun lang pala eh. Hindi na raw kasi ako gumaganyan eh, oh. Yung dapat to gumaganon-ganon na ako, oh. Nawawala na raw yung ganyan ko eh, oh. <laughs> Ang bihira. Wala, hindi ko maitungtong mag-isa eh. Bihira. Ganyan-ganyan lang tayo. <laughs> Ay, bihira. Yan, ganyan na lang mga kainags, ano? Bihira. Pag gusto pang may makisali sa'yo sa atin dalawa. Tabi nga dyan. Oh, ayan oh. Aray! <laughs> Hindi ko na kasi naiangat yung kaliwang paa ko pag sumasayaw, mga kainags, eh, no? Kaya matake. Hindi, ano to, naramdaman ko to kahapon lang. Pagkagising ko na naman, ano? Pagkagising ko. Buti na lang, eh, day off tayo ngayon. Ay, salamat. So, pagka hindi pa...
Saan ba ako? Pupunta kami sa baba.
O, so yung saklay ko, wala pa yung saklay.
Kunin mo doon.
Kunin ko pa. Sige na nga.
Walang moda.
Sumama ko. Yan. So, ito na mga kainags, ano? At meron na akong saklay ngayon. Malaking tulong to kasi paano hindi ko masyadong naitatapak ng puwersado yung aking kaliwang paa para hindi lumalala yung sakit, ano? Yan. Siguro, mukhang hindi tayo makakapasok sa susunod na mga ilang araw, ah. Abutin siguro na isang linggo to. No? Tansya ko lang mga kainags, ano? Tansya ko lang kasi sigurado kailangan ipahinga natin to. Yan, ay alam nyo naman siguro. Yan, kung saan ko nakuha to. Nakita nyo naman kung ano yung mga pinaglalalamon ko nung mga nakarang linggo. <laughs> Bihira. <sighs> Masarap kasi yung bawal eh, no? Bihira. Ito ngayon ang consequence nung nangyari. Sa mga masasarap na pagkain kinain ko, pinasok ko sa loob ng katawan natin. Ah, katawan ko lang pala. So dito muna tayo at mag-coffee muna ulit tayo mga kainags, ano? Ito, coffee natin. Yan, o, diba? Siguro na ano to, nadali ako ng gout dahil sa mga pandurugas ko sa raspberries, no? <laughs> Pati yung raspberries eh, <laughs> ginawang sangkalan eh, no? Bihira, ginawang dahilan eh. Tara, coffee muna tayo. Yan, kita nyo naman ako mga kainags, ano, pag may saklay, ganyan, mahirap. Coffee muna tayo para kagigising lang kasi natin eh. Ay. Oy, by the way, ano nga pala, no? Congratulations nga pala kay Ferds TV. Yan, nakuha niya na yung kanyang 100K plus subscriber silver button play ng YouTube, no? Wow, sana all! Yan. Ferds TV, congratulations, ha. You deserve that. Yan. Galing, no? Sana all, no? Yan. Pinapangarap din natin yan, mga kainags, ano? Pero syempre, ano lang tayo, trabaho lang tayo ng trabaho. Darating din ang panahon. <laughs> Hindi natin alam kung kailan natin makukuha yan. <laughs> Yan, ayos, ayos, ayos. Ayan po si Mahal na Reyna po yung ano, no, pinakuha natin ng mga basura. Yan, ayan oh. Kasi hindi tayo masyadong makalakad ng maayos. Ayan, oh, nagagalit na naman yung mga aso natin doon sa basurahan, ano. Psst, Saya! Galit sa ano yan, basurahan eh. Mga aso natin eh. Yan, oh. Medyo ayos ang ating klima, yung weather natin ngayon. Yan, kasi mamaya doon tayo magpa-park sa garahe natin. Kasi yung ano natin ngayon, yung ating truck mga kainags ay nandoon sa harapan ng bahay natin. Pag kasi kinukuha yung mga basura, especially pag dalawang container na basura yung kinuha sa ngayong araw na to, hindi tayo pwede mag-park doon. Baka madali yung truck natin. Pero mamaya, doon na tayo magpa-park sa garahe natin kasi tinanggal na ni Mahal na Reyna isang container nga. Yan, oh, ganyan lang ako ngayon. Nakalalay lang ako sa aking kaliwang paa. <laughs> Eh, si Mahal na Reyna, ayan oh. Di ba? Ini-enjoy yung backyard natin, ano? Naka naman talaga, nakatingin, tumingin. Oh, ayan oh. Yan. Ayos ah, tara. At yung aking saklay ay nandito lang. Yan. Yan. Mga paralisado si Inags. Aray, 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 aray. <laughs> Ma, maraming salamat sa pagtapon ng basura ha.
Okay.
Thank you very much.
Ayaw mo namang gumalaw eh.
Baka masama loob mo ah.
Panay utos.
Inutusan kita. Yeah.
Panay utos mo kasi.
<laughs> Parang masama loob ah.
Konting sakit lang eh. Masyado mong dinaramdam.
Eh, syempre, ganun talaga. Pambihira naman paa to eh. Bihira. Oh. Kaya dapat alagaan natin para hindi lalong lumala.
Bay, si Saya, para yung timbala, yung...
Eh, ganun talaga.
Saya!
Aso eh. Alam mo naman yung mga babae eh. Bungangera yan. Yung aso natin, bungangera yan. Si Saya kasi babae. Tingnan mo si Sayon, katulad ni Inags. So, di ba? Tahimik lang. Pero mapagmahal. <laughs> Yung aso ah. Yung aso.
Bye-bye, Saya. Alam ni Saya yan. Sa pinto lang siya.
So yung mga kainags, ano, hatid na natin si Mahal na Reyna.
At siya ay paralyzed.
Kaya ko naman mag-drive eh. Oh, tara, let's go. Oh, tapos sabihin mo, ma, oy, naglalakad na yung pilay, oh.
Sabihin ko naglalakad na yung pilay. Oo, yun.
Sa ilalim ng tulay. Yan. Yan. Dito tayo mga kainags, ano?
Tinitingnan ko yung sasakyan eh. Asan ka ba?
Yan. Lagay lang natin yung ating saklay dito.
Stop. Oh.
Ay, so ito mga kainags, at bubuksan na natin yung ating lock ng sa truck natin at nang maihatid na natin si Mahal na Reyna. Ayos.
Oh, hawakan mo na to. Mag-seatbelt.
O, syempre, buksan natin yung sounds natin, ano? Ayan. Tapos uminom na rin po ako ng gamot sa gout natin. Yan, ayos. Bali, ang ginagawa ko po ngayon ay nakatambay lang ako sa sala, panay lang ang panonood ko ng TV. Papahinga ko talaga itong paa ko na to para ano, hindi masyado mabugbog. At iwas muna tayo sa paglalakad. So malaking tulong talaga yung saklay natin na nandyan ha. Nandiyan ko natin ilagay yan. Laking tulong talaga para hindi lalong lumala yung nararamdaman ko sa kaliwang paa ko. Eh, medyo okay naman na ngayon mula nung nakainom tayo ng gamot, at sana wag siyang ano, tuluyang mamaga. Kasi pagka talagang namaga to, wala na, tapos na. Tatawag tayo sa trabaho natin, magko-call and sick tayo. Mabuti na lang meron tayong mga benefits na call and sick. Tapos bayad tayo sa trabaho kahit na tumawag tayo, umabsent tayo, no? 'Di ba? So si Mahal na Reyna ito, ihatid na po natin. Naka naman talaga, isang hi naman dyan, Mahal na Reyna.
Hello.
Yun, bira naman, tara. Oh, dito na si ano, oh, Mahal na Reyna.
Busy lagi.
Oh, kiss naman ako.
Sige na.
Parang, ba't parang galit ka pag kikiss ako sa'yo?
Ay, wag na kasi. Pinakikita mo pa eh.
Ay, ano, para makita nila sweet tayong dalawa.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko, ayoko.
Ikaw naman, parang nung time na nililigawan pa kita, paayaw-ayaw ka pa eh.
Tatago mo. <laughs> Sige na.
Pero gusto mo rin naman.
Gusto rin naman. Kapal mukha mo.
Na talaga, nakachamba tayo, nakahalik tayo kay Mahal na Reyna. O sige na, ingat ka. Tawagan mo na lang ako mamaya.
Oo. Aray, aray, aray.
Oh, aray, aray, aray.
Masakit balakang ko.
So kakain muna tayo sa ano mga kainags, ano. Kain tayo sa kebab kasi nandito na tayo eh. Kailangan kong kumain ng kanin. At least kahit papaano meron laman ng tiyan natin. Uminom kasi tayo ng gamot. O, kumain naman ako ng saging kanina bago tayo uminom ng gamot natin sa gout. Since malapit naman yung isang kebab restaurant dito, ayan lang. Oh. Diyan na lang tayo maglakad, no? Gamit natin yung ating saklay. Yeah. <laughs> Nagbago na yung isip ko mga kainags, ano, dito na lang tayo kumain sa kinakainan natin kasi meron akong paboritong kinakain dito sa kebab restaurant na madalas nating pagkainan. Siyempre gusto ko na yon. Hinahanap-hanap ko yung lasa kasi. Dito na tayo. Kunin ko lang yung aking mahiwagang saklay. Yan ako po. Yan, medyo alalay lang yung pagtapak natin, ano. <laughs> Magugulat sila ngayon, sabi nila, ay, ito yung customer natin gwapo ah. Ba't pilay na ngayon, meron ng saklay na dala. Eh ganun po talaga eh, no? Tayo ay sinisingil na ng ating mga kinakain. Yan, ako po Panginoon. O, ito na. Isarado na natin tong ating mamahaling truck, yung sasakyan nating brand new. Double lock natin, baka makalimutan natin isara. Hop. Yun. So mga kainags, ano pang hinihintay natin? Yan yung forma natin ngayon kung napapansin nyo. Ang mahiwagang saklay ni Inag. So tara, maglakad na muna tayo. O, ganyan muna. Para makita nyo kung paano ako naglalakad.
Yan. Medyo okay naman yung lakad natin. Hindi naman na masyadong masakit yung ating paa. Gawa nga ng nakainom na tayo ng gamot siguro. At saka hindi na natin siya masyadong napupwersa. Gawa nga ng may saklay tayo. Ayan, tapos dito tayo dadaan, no? Medyo masikip ng konti. Pero kailangan nating mag-ingat para hindi natin masagi itong mga sasakyan na ito at baka mapabayad pa tayo ng husto, no? Yan. Natatawa sa sarili, no? Ganon talaga mga kainags, no? Kailangan natin mag-survive. Hindi tayo pwedeng umasa sa iba. Yan, maging independent. Buksan na natin to. Yun. Let's go. <laughs> Thank you very much. So yan mga kainags, ano? At since na nakita nilang meron tayong tungkod na dala.
Are you ready to place order or you need time?
Can I get a chicken kebab and a...
Chicken kebab plate?
Yes.
That's yeah. You want that please?
Diet Pepsi.
Yeah. Okay. Do you want a fountain drink or you want to can?
That's everything. Can.
Can. Okay.
Thank you very much. So syempre, yung ating tungkod, ito yung tungkod natin, ano? Lagay na natin dito muna. So kasi nakita nila meron tayong tungkod, saklay, ika-ika tayo, kaya dito nila tayo nilagay sa mas malapit sa pintuan. Ayan lang yung pintuan, oh. Ah, diba? Ayan, lagay muna natin dyan. Nako, talagang gutom na gutom na talaga ako mga kainags, ano? O yan, ito mga kainags, ano? Kain muna tayo ng, ano, ng tinapay. Isa sa paborito natin. Nako po, Panginoon. Sausaw natin dyan, no? Sarap. So ito na mga kainags, kumakain na tayo, no? Ahaw. Ako po. Tapos chicken yung order natin karne. Ayan. Chicken yan. Tapos na tayong kumain mga kainags at papunta na tayo sa ating truck. Yon. Ay, salamat. Grabe, nabusog ako doon ah. Sulit, solve na solve. Ah, sarap talaga. Whew. Lagay muna natin yung ating saklay dito. Yan. Saka tayo paika-ika na maglakad. Aray, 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 aray. <laughs> Whew. Mahirap magkasakit. Lagi nating tatandaan.
So syempre marami ng mga pagkain na pinagbabawal sa atin pagka meron na tayong gout. Tsaka ang sabi nila, pag ikaw ay nagkaroon na ng gout ay hindi na maaalis yan sa dugo. Dahil nandyan na yan. Ang kailangan na lang natin gawin ay alagaan yung mga kinakain natin, maging aware tayo. Pero masarap kasi yung mga bawal eh, no? Yun talaga yung masarap, yung bawal eh. <laughs> Yan, ice. Mga cherries, mga kainags, ang pupula na oh. Ayan oh. Oh, ang pupula na ng mga cherries, no? Konti na lang. Konti na lang, pwede nang dugasin yan. <laughs> Bihira, salbahe talaga eh, no? Ah, ito, ako napapansin nyo, no? Daming container dito kasi kuhaan ng basura kanina. Ah, pila-pila. Yan. So, dito tayo sa bahay mga kainags, ano? Alalayan lang natin yung ating kaliwang paa. Yan. Hop, hop. Nako. Lakad-lakad lang ng konti. Kaya naman eh. Yan. At kunin natin yung ating mahiwagang saklay. Yan, sarado na muna natin. Hop. Diba? Gusto ko sana kumuha ng ano eh, ng bunga ng mga raspberries, pero bukas na lang pag medyo maayos-ayos na yung ating <laughs> paglalakad. Ay, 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 ay. Lock natin. Ayan. Alright. Itong basura natin, itabi na lang natin mga kainags, ano. Tabi na lang natin to kasi nakuha na to ng ano, wala nang laman yan, no. O yan, no. Itabi na lang natin. Yan. Nandyan, at least nandyan na yan. Ah, sarap pumitik ng raspberries ah. <laughs> Pilay na eh, no? Gusto pa rin mandugas ng raspberries eh. <laughs> Amira. Paika-ika, natatawa ko sa sarili ko eh, no? Yung bang kahit na may kapansanan ka, gusto mo pa rin mag-vlog eh, no? <laughs> Ganyan talaga siguro pag naa-addict ka ng gawin yung isang bagay na gustong-gusto mong ginagawa, kahit na may pilay ka, kahit na may kapansanan ka, may nararamdaman ka eh, masaya ka pa rin <laughs> na ginagawa, no? Kumbaga walang makakapigil, sabi nga nila, pagka gusto, maraming paraan. Pagka ayaw, maraming dahilan. Eh nagkataong gusto natin, kaya marami tayong paraan, marami tayong option.
Hello! Hello, babies! Ah, labas na, labas na, labas na. Labas na, Pogi, labas na. Oh, magwawalis muna si Papa Inags. Naku, ang daming ano, ang daming balahibo ng mga aso natin, mga kainags, ano. Yan. Kaya naman natin magwalis, eh, meron tayong saklay. Parang baligtad, ah. Yung mga aso natin, sarap ng buhay, ah. Ito na yung mga duming nakuha natin, no. Oh, ayan, oh. Tapos itong mga pinagkapihan po namin ni Mahal na Reyna, syempre hugasan natin yan. Yan, so alas 10 na ng gabi ngayon mga kainags, ano. Tumawag na si Mahal na Reyna. Sunduin na natin. Papasundo na ang ating Mahal na Reyna sa kanyang baldadong walang silbing asawa. Yeah. <laughs> Walang silbi daw. Bihira naman. Ito ika-ika lang tayo ng konti pero <sighs> kakayanin lahat ang mga hindi kaya. Alam mo naman tayo mga Pilipino, mga kainags, eh, no? Kahit na hindi kaya, eh, kinakaya. Yan. Nalalayan lang natin ang ating paa. Mga saklay natin dito. Yan. Ang saklay, mahiwagang saklay ni Inags. Yan. Ayoko munang pwersahin yung paa natin. Nako. Di ba pala naka ano na maayos, muntik nang tamaan yung napakagwapo kong mukha ng pintuan, ah. <laughs> Bira. Yeah. Ay, salamat. Dito na si Mahal na Reyna. Dito na kami sa bahay pala mga kainags, ano? Kakasundo lang natin kay Mahal na Reyna. At nako, eh maraming dalang pagkain at ulam.
Puro chicken.
Nak. Hindi tayo, ano, hindi talo yung pagsundo natin kay Mahal na Reyna. Aray ko, teka muna. Kailangan kumapit. Pangalalay sa paa. <laughs> Yan. Ah. Ayun, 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 ayun. Ma, pwede bang pasara ng ating mamahalin at brand new truck? Pakilak mo muna dyan. Ilak ko nga muna.
Ano ba?
Siyempre, pintuan, ano pa ba ilalak mo? Wala ka naman yung zipper ko. Wala naman zipper yan. <laughs> Mukhang hindi na gusto ng biro ah. So yan mga kainags, tara na. Ha? Ano? Tara na mga kainags, ano? Maglakad na tayo patungo doon sa pintuan ng ating, teka muna, <laughs> ng ating sasakyan.
Ito talaga yun.
Tanggalin ko na nga itong saklay. Kaya ko nang maglakad, pambihira.
Artista talaga yun.
<laughs> Eh, content din to, pambihira naman, kala mo. Kaya naman maglakad eh, pasaklay-saklay pa kasi, bihira oh. Dinadaanan natin, dali lang. <laughs> Yan, dito na tayo sa bahay mga kainags. Sa loob pala ng bahay, dito tayo.
Ano yan, 100?
Hindi, ano yan, nagpa-renew ako kanina ng ano, kontrata sa Telus eh. Kasi tumaas yung babayaran natin monthly. Ibig sabihin daw, pagka tumaas yung babayaran mo monthly, expired na raw yung kontrata natin.
Kasi yan.
Kaya nung nirenew ko kanina, oh, dinabawasan ng $60. So another 2 years na naman yun. Yung renewal natin sa, ay yung kontrata natin sa Telus. Yan, oh, ito yung ano natin. Oh. Hindi naman siya namamaga mga kainags, kung napapansin nyo. Ano?
Sige.
Ano lang siya, ano lang yung kumbaga eh, light lang. Hindi siya yung talagang heavy katulad ng mga nung nangyari dito sa kanang paa ko. Kaya nga inaalalaya natin ng saklay para hindi nga mapwersa katulad ng sinabi ko kanina. O tara, yan si Mahal na Reyna, oh.
Eh.
O, mga pala, maraming salamat nga pala sa mga nag-comment, no, yung vlog natin kahapon na sinundo natin yung mga bisita natin sa airport. Oh, galing ko raw mag-park sa malayo. Thank you very much po sa mga comments. Oh. <laughs> Marami raw natuwa eh. Maraming natuwa. Nag-park ako sa malayo eh. Lalo na nung nagalit ka. Sabi mo, dami-daming parking. Doon ka pa sa malayo nag-park, inags. <laughs> Ang daming natuwa eh. <laughs> Maraming salamat po sa comment. Thank you very much po. Ano. Yan. So ito na yung mga kinakain natin ngayon mga kainags, ano? Mga dala ni Mahal na Reyna.
Na kuha.
Tapos si Mahal na Reyna, pinapanood niya yung vlog natin kahapon na in-upload natin ngayon. Marami siyang nabasa na comment. Sabi nila kay Inags, eh, wala kang diskarte! Layo-layo ng parking mo.
Ano bunganga mo?
Ay.
May natutulog na sa baba.
Oo nga pala, hindi nakasarado naman yung pinto eh. Di.
Wala talaga yan.
Wala daw diskarte si Inags sa pagpapark. Layo-layo daw. Bakit daw sa malayo nagpark? Maraming salamat sa comment, no?
Ganun talaga.
Cheers. Thank you. Thank you po sa comment. Maraming salamat. Kaya nyo po, pagka nasanay pa po ako mag-park, palapit ng palapit po yan hanggang sa malapit na po. Kailan kaya yun? <laughs> Kain na lang tayo. Ito na po yung pinagkainan namin ni Mahal na Reyna, no? Naksarap talaga. <laughs> Ubos. Hinahanap niya kasi sabi ko merong nagsabi sa kanyang maganda, may nag-comment maganda raw siya.
Nakita ko na.
Oh, hinahanap niya. <laughs> Hindi talaga tinigilan eh. Maraming salamat po sa mga nag-comment. Ayan, tsaka sa nag-comment na maganda si Mahal na Reyna. Thank you very much. Salamat po talaga. So kita tayo sa susunod na videos. Ano po? Ayan. Magandang araw, ano, papaalam na po kami. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.